ano gusto mo ag agawin mo to Pagka gusto agawin mo ako ito Undisputed champion ala undisputed pala siya ako mo sa lahat ng oh. WBC WBO oh. ay nice nice gusto mo ang Undisputed disputed gusto niya <laughs> ikaw muna babanggain ko tatapusin ko muna ang karir mo tapos Wait, may panahon pa para mag training ka makahanda ka Oh, oh, yeah. Yung mga ganyan pag ganyan mga ano. Oh, may panahon ka pa. para mag-training o oh, may panahon pa para umurong ka. Pag mag-away hanapin kita kung hindi ka pupunta gym. Loco, so, pumunta ka dito para magkaalamanan na. Relax ka dito. Send your location. Send mo yung location mo. Sige, send ko sa'yo dito sa Siargao. Pwede kang magalagala. Parang pala yun. Secure pala yung barang. Hindi ako secure boy. Nandito ako sa Siargao. Asher ka pala. Chanel. Kaya pala nang bibigyan ka ng checks Maraming mga island girl dyan. Ah. Island <laughs> girl. Eh, sabi niya kayo na eh. Pag, pag manalo ako, bibigyan ako ng chicks. Loko to. Oo, oh, bibigyan kita, pero kaya mo ba, ano ba na manalo? lang sinasabi ko. Yung kuya mo, baka gusto na labanan to. Tulot. Tulog? Yeah, sobrang malakas na yan. Dapat sa planetang nimik na yan, si Cham. Tumalaban. Idol yan, idol. Ang Cham, tulaman. Uh, Shoutout pala ka sa mga champion natin dyan. Si uh, Gio Santisima at si Snit Domingo. Yon, nagigigil lang ako dito kay Irosalim Hoy Buknoy. <laughs> <laughs> Uy, tuloy na natin yan. Pag-sip lang ano, Hindi mo kasi akong kilala, kaya titira mo ako, loko ba? Kilala kita, nakikita ko yung mga laban mo, pero hindi ko oh, ako nanit. bilib sa'yo, boy. Ito na, S saksi si Sir Pao. Pao ka, salod. Sabihin mo. Ano? Sir Pao? Ang palagi natin, na. si Sir Pao? Gusto ko, pag lumaban tayo, si Pao Salud yung ano natin, commentator, para maangas pag, kunwari, pag natumba kita, yun. Isa niya, yun, tumumba si Milvin. Yun, gano'ng mga gano'ng stilo ba? Ah, ah di ma'am. Kahit parang iyon kayong vlogger, sa akin parang kakampi yan. Huh? Kaya ka, wala, wala ka ng ano. <laughs> Di, hindi ko kailangan na kakampi boy. Tayo na lahat ng kakampi. Pag nagboxing tayo, wala namang kakampi sa iyo eh. Oh. Kaya, yan, yan, maganda yan. Gusto kong marinig. Tahan mo ka lang, parang. Pero wala nang may kakampi sa iyo. Sid, dalit na daw, sabi ni Tio. Sid na, sid na, na yun. Mabibagsak, oh. hindi na mabibagsik daw. Tara magkakalaman na kayo. Kung, kung hindi tayo matutuloy ngayon, tandaan mo, papasok ako sa professional niya yung belt na inahawakan mo. Pupunta yan sa akin. Pupuntin ko lahat ng mga belt. Ayan, maganda, mga harap na. Ay, baguhin, baguhin mo na yung pangalan mo sa ano mo, page mo. Hindi na boy bagsik, boy bagsak na. <laughs> Sa'yo, boy tokmol. <laughs> May chance ka pa maging profesional. Ayun, mag-training ka muna. Maano ka, dapat matakot ka pag ako nag-professional. Tayo magkakamanggaan. Ako yung tatapos sa karer mo. Huwag mo sasabihin sa akin yan. Guys, pag yun ang tawagin mo ibagsik, mo ibagsak na yan. Pasensya ha? minsan lang ako mag, -ano, mag Hinaya, hinaya mo ng tao tapos papatulan ko itong tokbo na to, itong unggoy na to, <laughs> papatulan ko talaga to. Ngayon lang ako nakita na nagalit, loko tong unggoy na to. Pag ako makauwi dyan, i-ready mo na yung sarili mo. Ano? <laughs> Lag na ma'am. Minsan ako nag-ibang ma'am. Pero ito, papatulan ko itong ano to. Ang daming tao nagalit dito eh. Kasi si Ano ako siya eh. Ito ang gusto ng mga tao, magingay ako. Okay? Kasi walang tiwala yung mga tao sa akin. Nalaban ako kay Kulasot, tapos nag-rematch kayo, talo din ako. Ipapakita ko muna dito sa kay Buyonggoy. Ang buy bagsak ko lang. <laughs> okay, Muknay, dapat kung gusto mo manalo sa mga kalaban mo, ako yung dapat sparring partner mo ako. Pag ka sa aking dalawang round, pwede ka na manalo sa kanila. <laughs> Watch. Uh, Ikaw, gawin doon sparring partner? Oo. <laughs> oh, maglumagpas ka ng dalawang round sa akin, yun, pwede ka na manalo. Kahit si Naoya, pa yung kalabanin mo. Pwede yan. Wala, wala kang alam sa boxing. Ano lang? Ano lang yung ginagawa mo eh? Parang pag ano lang yan? Ang breaking down lang yan sa'yo, one minute. Pag <tinyo> no, gusto mo sa breaking down tayo, bugbugin ka yung mukha mo. <laughs> Alaga naman, lang, bugbugin yung itlog ko. Umigigil <laughs> <laughs> talaga <tinyo> <tinyo> ah, Punta ka sa gym namin para patikim ko sa'yo yung ano, belt para makahawakan mo to hmm. Sports okay. lang, sports lang. Hindi ko okay. kayo yan sa akin, mapupunta pa rin sa akin yan. Eh yung tandaan mo boy, pag ako nakapasok sa professional boxing, tapos yung karir mo. Promise. Punta ka doon sa Manolo kasi araw ng Manolo doon. Sa April 25, punta ka doon kasi may, may boxing doon. Invited ka namin doon. Ano? Sabi ka lang, punta ka lang kung anong gusto mo para mag-alaman na. O, sabihin oh, sabihin mo, oh, bawat sa manager mo. Huwag na lang sa Mindanao, baka hindi ka na makabalik sa, ano, Sirgao. <laughs> Nandito nga ako sa Mindanao eh. <laughs> Sige na, may bagsik. Kasi may lakad pa kami. Mag-ready ka muna. Mag may panahon ba para mag-training ka? Eh, hey, alis ka na, Buknoy. Mag-ingat ka dyan, ha? Ah, para mag ka rin. tayo ba? Mag-ready ka dyan, mag-ready ka dyan. Magpalag ko sa pamilya mo.